Ganyan na ganyan.
Uy, punta tayo sa baba.
May dancing fountain ba dito?
Ang ganda naman pala dito.
Oo.
Di ba?
Oo.
Paano ba bumaba doon?
Sige nga, mag-ano na muna tayo.
Lalaki daw na ano, malaki.
Kanina Qatar pa lang kami, pero ngayon nasa Italy na kami.
Oh.
<laughs> O, di ba?
Nasa Italy na siya.
Galing ah. Ang isang oras lang ang biyahe namin. Qatar to Italy.
Kanina, fifteen minutes, nasa Qatar kami. Ngayon, nasa Italy na kami.
Yay! Sabay ganun ano. Tara, baba tayo doon, no?
Okay na dito.
Kasi meron pa doon, no?
Hindi ko muna yung pangarap ni James, yung malakang Chinese daw, nasaan?
Saan ba?
Yung nakaupo.
Sa, kaya hanapin natin saan?
Hanapin natin, sige. Baka na size pa yan.
Kasi, oh, meron pa doon, no?
Maganda sa baba, sa baba tayo.
Tara, baba tayo. Pag alas sais nga daw yung dancing fountain. Tara.
Dito?
Tara, hanapin muna natin yung sinabi ni Kuyang malaki ang tiyan.
Baba tayo alas sais. Anong oras na ba? Alas singko.
One hour pa?
Saan ba banda yon?
Hindi nga namin alam.
Magtanong tayo sa security.
Parang sa ano nga yun, yung parang, yung ganun, oh, yung building na gumanon, doon yun sa dagat. Yun ay may fountain.
Yung malaki yung tiyan? <laughs>
Oo.
Kailangan videoan mo ako magmamomo.
Dior. Louis Vuitton. Ano? Wala na ba ibang view dito?
Mga bigay ng amo. Oo.
Meron ako nabili ano, belt.
Hindi ko kayang bumili dyan. Bahala sila dyan.
Nung nag-aano pa ako, N-World. Pumunta ako dito, nakita ko may laman. Biglang may laman yung ano ko, nasa forty.
Hmm. Ilagay ko na lang sa A T M ko, o, di ba? Ayun ganyan, sabi nga nila, material na bagay is not important.
Need kasi dati sa trabaho namin yung magyabang ka para maka-invite ka. Para networking lang.
Ah, okay. So, para may customer kang maano kasi, look at, look at you. Your sales.
Kaya nakabili ako ng ano sa June. Belt lang, iisipin mo, forty thousand.
See? Jesus. Ang mahal ah. Sosyalin yayamanin.
Hindi pa ba mo?
Walang harang.
Ano nga naman na lang yan? Walang tagabantay.
Dal mama. Walang harang ang ano. Ano pa kasi yun, hindi pa tapos.
O mag-TikTok tayo.
Ito pala may patungan, no? Pwede ka mag-TikTok.
Ayun na nga si ano.
Siya, ulitin natin yung tiniktok natin.
O tara, tayong apat. Yun o, buhat niya tayo. Halika, be. Hindi ko man alam.
Sa taas kasi doon maganda mag.
Shanghai na lang ako yata bukas. O, diba?
Diba?
Masaya.
Ang ganda. Rosemary Cafe.
Two reals.
<laughs> Tutorials ng harap. <laughs> Aray ko.
Mga nagtatrabaho, walang ano,
Wala kang makikitang tutorials. Walang pera.
pera.
<laughs> Hindi man lang makakain sa mamahaling restaurant.
Restaurant. Kaya mo, God willing, ngayong first week ng November, kumain.
God willing. O yan, nandito na kami. Ay. Sumakit yung tuhod ko ah. Para makita natin yan.
Yung fountain.
Hmm. thirty minutes to go. So, <laughs> di ba?
Pangit ang
Dito ka mag-TikTok.
Ang pangit?
Hindi, yung ganyan, oh.
Doon sa baba. Pero dito.
Ang ganda nga, oh.
Ano yan? Tapos bababa tayo dyan?
Hindi, iikot tayo. Wag mo naman na akong iakyat baba. We're waiting.
Ah, pinapalis mo na yung nakabangka habang nabasa.
Sabi?
Oo. <laughs> Hindi. Hinulaan ko lang.
<laughs> Naniniwala na sana ako.
May ayun.
Yun. Bye na mga Megs. Kami ay pauwi na po. Papunta na po kami ng Trump. Going home. Bye!